From all walks of life po.
Specific po na pagtulong, halimbawa,
Yung uh, layunin po talaga kasi ng uh, Ayuda sa May Kapansanan Kuya is to empower you, yung mga may kapansanan, no? When we say empower po, bibigyan po natin sila ng boses. When we say ayuda, ayuda is an aid, no? Any form of assistance. Kaya po kagaya po ng sabi ko kanina, tutulong po tayo na makapagbigay ng ayudang pangkalusugan, pag-edukasyon, medical, meaning hindi po purely, kasi meaning ng ayuda sa ating mga kababayan, yung parang common po na perception nila is relief goods, but no po. Ayuda, in general term, is assistance po. So when we say assistance, pwede po yan na mga programa, pwede po na legislation, at kung ano pa po yung mga kakailanganin po ng ating mga kababayan na may kapansanan.
gagawa rin po kayo ng batas.
Yes po, kagaya po ng sabi ko kanina, ang ayuda po ay hindi po limitado sa pamimigay ng relief goods. It all it encompasses po yung legislative works po natin para ma-address po yung mga kailangan po ng ating mga kababayan na may kapansanan. And then of course, yung mga programs and projects, projects po to address po yung mga concerns, issues din po, and yung mga kailangan po ng ating mga kababayan na may kapansanan.
So ito ay pwede ano, kaya kung ano pa yung kaya nilang gawin.
Yes, opo. Yes po.
So pwede makapag-source o gamit naman pag-source of income.
Yes po, definitely uh, po, isa po yan sa pinaka kailangan po natin matugunan is yung ayudang pangkabuhayan para po sa may mga kapansanan. Because we want to um, empower nga them. So yun po.
Ah, mensahe na lang po sa ating mga kababayan, especially na nga po sa mga
Yes po, sa ating pong mga kababayan na may kapansanan, uh, we wish you all the best po, no? Kami po sa Ayuda ng May Kapansanan Party List, hangad po namin, layunin po namin na kayo po ay matulungan sa abot ng aming makakaya. We can be the voice of our mga kababayan, mga kapatid na may kapansanan. Because we all know po na hindi po lahat ng may kapansanan ay empowered. Yung iba po, nandyan pa po yung nakaka-experience ng discrimination, natatakot po lumabas because nahihiya. So itong Ayuda sa May Kapansanan, we will address that po and we will do something. Ako po, si Attorney Siti Pangani Uy Oyod, tumatakbo bilang first nominee po ng Ayuda sa May Kapansanan. Dati po akong public attorney uh, office lawyer, no? So, from the very start ng aking career bilang abogado po ay nasa publiko ser- service na po tayo. Okay. Okay.
Na lang yan, sige, pwede na po.